Good morning, guys! It's morning, alas 9, naglalaba ako, samahan niyo ako. But before that, papakilala ko muna sa inyo si Daphney. Ayan, yan si Daphney. Kasama niya yung firstborn niya, si Chuva. Hi, Chuva! Ayan. Sabi ko nga doon sa mga previous vlogs ko, cats doesn't like to be filmed or photographed. Pero yun nga, today we will make an exception. Actually, kanina pa tayo make ng exemption kasi nga kanina ko pa sila binibidyohan. But anyway, minsan lang naman, so sulitin na natin. So, ayan sila. And magsasampay tayo. Tapos na ako maglaba, so magsasampay na lang tayo mga kamamshi. Kamamshi na daw, hindi na surprise, surprise. <laughs> Shout out to Mami Irie, Filipina Swiss vlogger. <laughs> Ayan, ganitong mag-vlog si Mami Irie, pati yung pagsasampay niya, eh, inano niya na. <laughs> Pati yung panganganak po niya, mga kamamshi. Ayaw ko nga, baka magaya ko, pati yung pagsasalita, parang <laughs> tsaka ka magsalita. <laughs> Kumbaga ano ba guys, baryong-baryo siya magsalita, ganun. I don't have anything sa mga taga-baryo kasi nga, 'di ba? Marami tayong mga friends sa taga-baryo. And I consider myself na taga-baryo kasi we're in the Philippines, 'di ba? Ano ba 'to? Eh, 'di ba isla, ano 'to? Parang isla ito na ano. So ayun, samahan niyo ako 15 minutes to hanggang magsasampay tayo para talagang living the local life yung eksena natin. Ayan. Pero bibilisan ko na para hindi kayo mabore. Bibilisan natin, pero syempre graceful pa rin tayo. 'Diba? Ayaw naman natin na mukha tayo. <laughs> So yun, let's talk laundry. Ano ba yung mga chika nyo sa laundry? Ayun nga, isang banlaw lang yung ginawa ko today kasi nga mainit pa. Pero sa tingin ko, pag ano na, pag yung mga umuulan na, talagang kailangan is ma-wash away daw yung sabon. Otherwise, kahit guys, di ba alam mo may mga mapapanghi kayo minsan na amoy na damit. It's not because may mapanghi sa, may, let's say may baby kayo, ganun. Hindi daw dahil doon, talagang yung sabon, pag hindi daw yan na wash away ng mabuti, pumapanghi daw yung amoy niya. So, ayun. Kaya pag nagtag-ulan, siguraduhin yung mababanlawan nyo. Otherwise, mag-aamoy, ano kayo, sabi nga nila, ihim bata. <laughs> First time ko narinig yun nung ano, sa ano yun, eh, Fitness First, na nagsona ako. Tapos may nagsabi, ah, may ihing bata. Ay, ano ba yun? Ibig sabihin, may amoy pa pala ihi ng bata sa ihi ng matanda. Ayun, nung inisip-isip ko, oo nga, no, parang <laughs> may amoy ihing bata. <laughs> I think she learned ano along the way.
Oh my God. Nakaluto na ako.
Anong niluto mo, Mami?
Yung may kamatis at ano yan? Kamatis at luya na
Is it sarsyado?
tilapia. Tilapia? Hindi lang.
Aha. Magre-request sana ako kanina kay Mami ng ano, yung may gata, ganon. Kasi I like to cook some Tom Kha Gai. You know guys, Tom Kha Gai, it's a Thai, what do you call that? Dish? Yun yung pinaka-favorite ko, yung Tom Kha Gai. Anong pangalan nito? Guys, I have 10 cats, so hindi ko na alam minsan yung mga pangalan nila. Nakakalito na. What's your name? Chuva. Yun, Chuva. Yun guys, can you believe that? Nasamahan niyo ako magtawag dito? Magsampay? Yun. So, isasampay natin ito sa may araw. Ayun, sabi nila yung mga, let's say meron kayong mga fabric na ano, mamahalin, ganun. Huwag niyo isasampay directly sa araw. Kasi kukupas siya. So yun guys, samahan niyo ako. Ayan. So dito natin siya isasampay. Ayan, natulog na yung mga pusa natin.
Yun, wag din daw pagdikit-dikitin yung mga damit kasi nga hindi magkakaroon ng air circulation, ganun. Lalo na pag may mga ganyan tuwalya. So ayan guys, sinamahan nyo akong maglaba. And ayan, 6 minutes pa lang, pwede pa to sa Facebook. Iputulin ko na yung video. Thank you again. See you again soon.